Ka-All Goods, kasama natin si Idol Bigotillo.
Yes, so nga guys, sumugod na kayo dito ha. Papakita ni Aki yung mga murang-murang mga sapatos dito guys ha. Hanggang sa 400 pesos may mabibili na kayo po rito. Hanggang 900. Ayan po mga original na sapatos. Dito lang yan sa Riverbank Center sa may The Studio. No? Napakadali lang hanapin na ito guys ha. Kaya pumunta na po kayo hanggang Linggo, no? At huwag niyo kakalimutan na suportahan si Aki. Yan guys. Oh. Para dalhin niya kayo sa ibang planeta.
<laughs> Thank you, Idol.
Thank you,
Dumog at pinagkakaguluhan ng mga bagsak presyong sapatos, naka buy one take one sa mga paborito natin brand. Kung saan kapag bumili nga po kayo dito, eh isa lang po yung babayaran nyo at free na yung isa. Ang babayaran nyo lang po dito eh yung mataas na presyo. 'Di ba dalawa agad makukuha mo kaya panalong panalo kayo dito. Marami po silang mga ibang design na magaganda na pwede nyong pagpilian dito. Meron silang Nike, Converse, New Balance, Vans at marami pang iba. Meron din sila dito pang malakasan na slides at sandals. Bukod doon eh marami din silang ino-offer dito ng mga nagagandahan ng mga t-shirt, bag, at cap. Lahat po yan ay nag-range lang ng 300 to 400. Sabi ano, bagsak presyo talaga at original lahat to. Tayo na nga mga ka-all good sa pagdayo ko nga ulit dito sa Riverbanks Marikina. Balitaan ko nga ngayong araw na to ang warehouse sale ni Playground. Up to 70% to at buy one take one pa kaya sangka pa. At located po sila sa The Studio Riverbanks Marikina. 4-day sale lang po ito until May 18 kaya punta na. Pagdating ko nga eh mahaba na agad yung pila kaya pumila na rin ako. Baka maubusan pa eh. <laughs>
Yo, what's up mga ka-all goods? Muli nagbabalik ang inaantay at inaabangan na buy one take one and up to 70% off discount. Dito lang sa The Studio Riverbanks sa harap ng mall and sa tabi ng train. Siyempre, hanggang kailan to? 4 na araw lang, 4 na araw lang. Kaya ano pang inaantay nyo? May 15 to 18, 10 a.m. to 8 p.m. Kaya halika na mga ka-all goods, huwag ka na magpahuli. Let's go! Meron tayong clearance dito na Vans, Converse, New Balance, Levi's, and Asics. Starting 300 pesos to 900 pesos. Yung mga footwear noon, 900 na lang. And apparel, equipment, 300 pesos to 400 pesos. Nike, meron tayo rito. Buy one, take one. Pwede kang mag-mix and match, pwedeng sapatos, pwedeng tsinelas, pwedeng damit, pwedeng bags. Kaya ano pang inaantay mo mga all goods? Lika na!
Ipapakita ko po sa inyo yung mga apparel na ino-offer nila dito na panlalaki at pambabae. Pwede nyong i-partner sa sapatos na mapipili nyo. Take note guys ha, kahit na pares na sapatos yung mapili nyo eh okay lang po. Basta yung mahal ang babayaran nyo, tas yung isa naman eh libre na lang. Ito naman po yung mga sapatos na mga pwede nyong pagpilian dito. Panlalaki, pambabae at pambata. Meron din sila ditong pangmalakasan ng mga high-end brand na talaga namang buy one take one din. Playground nyo lang mabibili ng murang halaga. Punta na kayo dito habang marami pa silang stocks. Hi kuya, anong pangalan mo?
Ang dami mo nabili ah.
Yung mga bag nga po, 300 lang eh. Tapos yung sapatos, buy one take one.
Wow! Tiga saan ka, kuya?
Taga Quezon City lang po.
Ay, talagang dumayo ka pa. Salamat, kuya.
Thank you.
Hey, ma'am. Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Jane.
Ang dami niyo nabili, ma'am. Magkano yung mga nabili niyo, ma'am?
Mga tagta 300 lang po.
Ayun, yung sapatos, sir. Magkano naman yan, sir?
5-4.
Ah, buy one, take one, sir.
Buy one, take one.
Mga tiga saan po kayo, sir?
Ah, Antipolo po.
Antipolo, dumayo pa kayo. Sige po, thank you po, ma'am. Yan guys, nakapili na tayo ng sapatos. Ito. Ganda, 'di ba? Buy one take one lang yan guys. Tapos ito yung t-shirt. Bali dalawa na to. 300 lang isa na ito guys. Tingnan nyo naman, Vans pa. Gaganda, 'di ba? Kaya punta na kayo guys. Hanggat marami pa silang stocks. Mga ka-all goods, kasama natin si Idol Bigotillo.
Yes, oo nga. Guys, sumugod na kayo dito ha. Papakita ni Aki yung mga murang-murang mga sapatos dito guys ha. Hanggang sa 400 pesos may mabibili na kayo po rito. Hanggang 900. Ayan po, mga original na sapatos. Dito lang yan sa Riverbank Center. Sa may The Studio. No? Napakadali lang hanapin na ito guys ha. Kaya pumunta na po kayo hanggang linggo no? At huwag niyo kakalimutan na suportahan si Aki. Yan guys. Oh. Para dalhin niya kayo sa ibang planeta.
<laughs> Thank you, Idol.
Thank you, thank You, thank you. Ayan, okay.